Bakit? Hala! Ang problema nito? Ano yun? Bakit? Ano yun? Ano yun? Ano yun, Oreo? Ang aga-aga lang. Bakit? Bakit? Nagwawala siya, oh. Bakit? Ano yun? Na.
Ah, lalabas.
Lalabas siguro. May aso sa labas? May aso ba sa labas? Bakit? Ano yun, Oreo? Ano yung bunso? Inano mo si Oreo? Ha? Inano mo si Oreo? Nag-iingay, oh. Nagwawala, oh. Nagwawala na, oh. Bakit, Oreo? Ano yun?
Kaya naglabas. Wala naman eh.
Mm.
Wala naman aso.
Bawal lumabas. Bawal. Uulan. Uulan na, oh. Bawal. Nanahimik siya. Naamoy siya ng aamoy. Ng aamoy. Bakit nga? Ano nga iyon? Saan pupunta? O sige, sige. Ano ba yon? Dali, ano yon? Saan ka pupunta? Bakit? Ito na yung toy mo, oh. Ano yon? Ah, <laughs> nakatingin sa pagkain. Pagkain ang inaano. Nakmanatay naman, oh. Oh, iki, ponpon na to eh. Awawa sa'yo, oh. Oh. Yung pagkain ng tinatahulan naman. Kawawa naman. Kakakain mo lang, ah. Oreo, kakakain. Kay Ponpon to. Si Ponpon mawawala ng ulam. Wawa naman kay Oreo. Talagang tinitignan niya to, oh. O, mamaya na, tama na, ha? Mamaya naman. Kay Ponpon iyon. Ha? Grabe naman yan. Kakakain mo lang, ah. Tama na, kakakain lang. Di ba kumain ka na? Kumain na ikaw, kuya. Katatapos nyo lang ni Bunso kumain. Nabitin? Dami-dami nun, bawal sobra. No. No. <laughs> Hindi, bawal sobra. Hindi pwede. Bawal sobra na. No. Wala, may, bi- wala, may ugali. Wala, bawal no. Hindi. Hindi, bawal. Sige na talaga. O, last one na ha. Last na to ha. Hindi na pwede kay Ponpon to. Mawawala na si Ponpon. Oh. O, tama na ha. Tama na yan. Hindi na pwede. Tama na ha. Mamaya naman. Hala, Oreo, hindi pwede. Kawawa sa'yo. Kay Ponpon yun. Wala na si Ponpon. Hindi pwede. Tama na. Tama na, tama na. Hindi pwede.